Alam nyo yan mga bossing. Pinabricate ko yan. Gagawin kong stand ng electric fan. <laughs> Ililipat ko yun mga idol. Yon, ililipat ko rito. Kasi hindi ko kagad naisip eh. Dito kasi naka-steady lang siya sa akin doon na nakatutok pag naggagawa ako. Eh pag dito ko nilagay, pwede kong ibuhat-buhatin, di ba? Medyo light na mabigat siya pero kaya naman. Mas mabigat kasi yun pag nilagay na rito. Bibigat na yun. So update ko na lang kayo, papipinturahan ko pa yan. Hindi ko na kinuna ng video yung paggagawa ko niyan kasi ahaba. <laughs> Ayan mga idol, umuusok-usok pa. <laughs> Kita nyo yung usok? Sasalpak na lang dyan yung electric fan. Ito. Ayan, nakakabit yan doon eh. Sasalpak na lang yan dyan. Eh, palalamigin ko tapos pipinturahan ko. Papipinturahan natin para gumanda-ganda. Tapos dito ko, ayan, ilagay ko na yung lagayan ng tubig ko. Okay? Ayan. Okay na yan. Pinturahan na lang yan. Update ko kayo pag natapos na. Gutay-gutay pa. Ayan, oh, pinapipinturahan ko eh. Check natin kung napinturahan na. Tingnan natin sa painting area. Ayun, oh. Yari na, oh.
Yes, sir.
Napinturahan na, oh. Oh. Ayos, ano. So, break time namin. Siguro basa pa ito, kapipintura lang. Hindi yun ang ano, bago. Break time namin, lunch break namin. Ayan, eleven fifty, fifty-two na. So, lunch break namin, saka natin kakabitan. Pagbalik ko mamaya, mga alas tres. Okay? Update ko na lang kayo. Tuyo na siguro yung stand ng electric fan. Kunin na natin, mga bossing. Ayun, oh. Ah. Guys! Oh, kalas ha, nasil. Oh, tuyong-tuyo na. Mabigat din. Eh, kasi kailangan talaga mabigat dahil sa malaki yung ilalagay nating electric fan eh. Baka tumumba. Pag umikot to, baka magwendang-wendang tas tumumba. Yan. Pwede na. Nagawa pa niyang sticker. Assemble na natin yan mga idol.
Ayan na, mga idol. Okay ba? Bagay yung stand na ginawa ko, no? Alang-alang sa height niya. Kita nyo yun. Ayun, no? Mausok-usok. Ayun, usok-usok. Tubig yun. Nagmumuls yung tubig. Kung gusto mong palakasan yan, meron yan selector dito.
Lalakasan natin. Ayan, oh. Kaya lang baka sipunin naman ako kasi tubig. So dito lang. Ayan, ganyan lang. Tsaka malakas sa tubig, maya maya ako magpapalit nito. Okay, ayan ang update mga idol. Salamat sa makakapanood.